At stop over muna kami. Meron pang sasakay. Yung mga bisita ni Gia.
Si Mimi ay?
Oo. Nadaanan niya lahat ng bisita niya.
Hello, may bisita na ako.
Oo, libre sakay niya.
Mga bata, sino? One, two, three, four, five, six, seven. Ay,
Two, three, happy birthday! Yung malakas naman. Malakas.
Happy birthday, Gia! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Gia!
Wow! Ito na kami. Dito mag-celebrate si Gia ng kanyang seventh birthday. Pasok na kami. Okay, at dito na kami mga kapromdi sa event dito sa birthday ni Gia. Seventh birthday po ni Gia. Gia po ay pamangkin ko po sa pinsan. Ay, excited po yung bata. Talagang isang buwan pa lang, countdown na siya sa birthday niya. Kaya samahan niyo po ako ngayon mga kapromdi at mag-celebrate po ng birthday ni Gia. Ayan po si Gia. Sinusuklay siya ng kanyang lola. Bago siya mag party-party. Nagpictorial muna ang debutant, seventh birthday. At dalaga na talaga si Gia.
Seven! Okay, wala ba pumapalakpak-palakpak? Okay, yun lang.
Ay, kasali ka! Oh, may humahabol!
So, ang gagawin niyo lang naman, ay
Ako parang nag-aabol para ako.
Anong pangalan ulit ng birthday celebrant natin? Gia! Gia. So, ang gagawin niyo, i-greet niyo lang si Gia. Pero, ang challenge, patagalan. Okay? Sino maha, pinakamahaba mag-greet kay Gia, siya ang mananalo ng gift certificate, wellness spa.
Wow!
May prize kayo na. May prize kayo na. May loot box, huwag kayo mag-alala. Okay? Sige na. Ate pa ako. Ready ka na ba? Okay. Um, Oh, alam niyo na gagawin niyo, ha? Okay, kids, ready na ba sila? Okay. By the way po, good afternoon everyone. Welcome to Machi Machi at Rolex Place po. Today is the birthday of Ate Gia. Alam niyo na ba kung ilang taon na ba si Ate Gia?
Hindi po!
Sino ba makakagess kung ilang taon na si Ate? Okay, si Ate.
Seven.
Okay, seventh birthday. Ngayon, magkakaroon tayo ng um, games. Okay, longest, ano to, word. So, ang sasabihin niyo lang, happy birthday, Ate Gia! So, yung pinakamahabang happy birthday, yun yung magiging winner natin, ha? Three, two, one, go!
Birthday, Gia!
One, two, three, four, five, six. Okay, six. Meron na tayong ten, meron na tayong six. Kay, kay Ate Aida. Okay, ready ka na, ate? Yes. Okay, yes. In three, two, one, go!
Happy birthday!
One, two, three, four, five, five, six. So, meron na tayong ten. Ready?
Happy birthday!
Okay, ano, wait lang ate. Ano wish po natin sa iyong birthday?
Matutong mag-aral.
Yes! Mag-aral. Okay, blow your candles na. Two. Okay.
Pray na!
Start our party.
Um, Gabriela for prayer.
Okay.
Yes, stand up.
Are you ready to pray?
Yes.
Let us close our eyes and put our trust in the Lord. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang pangalan mo. Mapasa sa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan niyo po kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para nang nagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. Huwag niyo po kami pahintulot sa tukso at iadya sa masama. Amen.
Amen.
Okay, thank you, Ate Gabi. Ready na ba lahat?
Po yung kain na po tayo. Ayan.
Papa,
Kain. Nagre-ready na kami pa uwi. Sama ko si Tita Evelyn. Picture, picture, picture. Kami ay pauwi na mga kapromdi.